Sorry sa pag-inom ko.
Hapunan.
Uy.
Ibigay ng Panginoong Diyos ayon sa Mateo sais nine, Ama namin nasa langit ka, in verse eleven,
Mahirap ang ininom. Oh, sige. Ito na, ito na.
Teka ko na.
bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw.
Yan.
Alright, ito na.
Na, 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 na.
Bigay ng Diyos, hapunan.
Oh, okay. Okay. Ito na.
Mula umaga, tanghali, hanggang gabi.
Okay, slowly.
Merienda kanina. Yung Dunkin' Donut, bigay ng Diyos.
Okay. Paa mo. Alright.
Kain na po tayo, no?
Sige. Stop ka muna. Baka mahilo ka pa eh.
Alam niyo, kinakain ko, mechado, hinalo ko na.
Ayan, sige, usog ka pa. Alright.
Lutong bahay, kaya masarap. Pag lutong bahay, masarap. Lalo na kung nagluto si Sister Baby, masarap magluto yun.
Ah, what if sa likod na lang ako sumakay para maalalayan ko si Matt?
Sige, ikaw bahala.
Salamat, Panginoong Diyos. Pagkain. At saka sa laba. Tapos na yung laba.
Kung ayaw mo idiwag.
Tuwawas. Nasampay na ni Sister Baby ang damit. Kaya kakain naman ako.
Alright, let's go. Cha, wait. Saan ka ba talaga sasakay?
Ah, sorry.
Matt, Matt, wait. Hold it in, hold it in. Wait. Oh, solid. Ano bang kinain mo kanina? Alam mo naman acidic ka, sumobra ka pa sa inom. Hold on.
Lagi kang may acidity med sa kotse?
Yes. Kasanayan na rin. Sa amin ito lagi eh. Oh. Ah. Take mo to.
Tissue, tissue, wala.
Sige. Punasan mo nga bibig mo. It's basa. Ah. Take this. Mm. And drink this.
Gusto mo bang kumain? Kunin ko yung atay, ah. Sandali.
Sinong kumokontrol sa kanya? Nasa likod mo.
Ang naliligaw ng landas.
Bakit nagpapanggap kang cultivator kahit kriminal ka talaga? <laughs> Naku, nahuli mo ako.
Baka mamulat sa katotohanan.
Yung aso ko nandito.
Yung mga bagay na sobrang tapat, pampulo talaga sila.
Tinatanong ko kung gusto niya kumain.
Kausapin ko ang kaluluwa, hindi na kailangan. Papasok ka sa alaala niya. Konting balik, pwede na mapahama ka, hindi ka na makabalik.
Ano niya kung
Gising na! Gumising ka na! Hindi siya sumasagot.
The Untamed, weeknights ten fifteen p m Ang lamig ng Love Month, buti na lang nag-iinit ang sine.
atay ng manok para sa aso. <laughs> Meron pa tatlo kalahati. Pag hindi nila kinain niya, bukas umaga.
Pasabog ang The Mortal Instruments.
Kung hindi ako tao, ano ako?
Kasi
May treasure map sa loob ng utak mo.
nakakain sila kanina, merienda.
Mainit ang pagmamahalan sa Ay Kita, Walang Kukontra.
Ngayon, bibigyan ko sila mamaya ng kanilang dog food.
At nakakapawis ang habulan sa Peninsula.
Organic at saka
Huwag niyong subukang iligtas ang isa't isa para sa wala.
uh, love to the ball. Minimix ko po yun.
Painitin ang samahan ngayong Love Month with libreng sine ng A two Z.
Tapos sila kumain bago sila matulog. Sarap ng buhay, ano?
New Downy Sunrise Fresh. Doble kapit bango. six twenty-five lang. With aging, nagkaka-muscle decay, which could lead to higher risk of illness.
Ano?
Yan ang cycle of weakness.
Kakainin mo ba yan?
Drink New Ensure Gold with Strength Pro na may H M B and Y B G.
Hindi.
Help build the cycle of strength.
Nasasanay ng ganyan. Okay lang.
Pinakamasarap na joy ng pamilya.
Hmm.
Ang aming biggest, crispiest, juiciest, Philippines' best tasting Chicken Joy.
Masaya akong mag alagaan itong mga ito.
Ang mga nagbabantay sa bayan, bawal magpahinto sa ngalay, tusok, manhid.
Kaya, R X B. Kapit lang. Kapit, bayan.
Lutang kami pagtanghali, boss. We need coffee.
Sure, but not just any coffee. Dapat yung sobrang sarap na kape. Kopiko Brown. Sarap, pampa-up!
Saktong timpla na may sarap, pampa.
Kopiko Brown. Sarap, pampa-up!
Sana tutulog pa.
Si Toto, ilang araw na may sakit, pabalik-balik pa.
Hmm.
Immunity gap na yan. Help stop immunity gap. Pag may sakit, ituloy lang ang Ceelin Plus. Tulong para bumalik ang one hundred percent immunity. Mag-Ceelin Plus kahit may sakit.
Unilab yan. Lahat tayo, may kain mang inasal. Di mapipigil ang kamayin para solve ang kain. Bigay todo sa Unli Rice. Sige lang, laban! Tak-tak all you want. Ikaw ang masusunod. Mm. Sausaw to the max. Mapapa, mm, sa saya. Go na go lang. Pag nilalasap, ang sarap. Iba-iba man ang kain, solve ka dito. Yan ang kain mang inasal. Tara!
Hindi aabot ang tita.
Don't worry! The Unli with Smart Power All ninety-nine. Hindi na bitin with ten gig data plus only Facebook or TikTok and more. Load now!
Ano yung gentle kay Jane? Ang sarap na creamy and gentle sa tummy, Kopiko Blanca. Made with creamy roasted coffee and New Zealand milk. Di lang creamy, gentle din sa tummy. Creamy na, gentle pa. Kopiko Blanca.
Good morning. Stop being bloated. Stop being gassy. Stop being heavy with Dulcolax.
Kumakain, aso.
Get overnight constipation relief that works naturally with your body.
Winter.
Feel like I fit, go take the day just like a pro. Nothing's gonna stop you no more. Have a good morning with Dulcolax.
Iniiwa-iwa ko. Hindi mo, bigay mo, hindi niya kukunin. Kailangan gawin mo <laughs> maliliit. Kasi maliliit itong aso. Lagi sila si Chu.
Pilipinas got to prepare para sa biggest comeback ng twenty twenty-five. Ang pagbabalik ng pinakabagong season ng Pilipinas Got Talent. Abangan!
Okay. Konti na lang. Okay nga ako, bro. Uwi ka na. Sure ka ba ba? Baka magising pa si tita. Lagot ako dun. Sabi niya, hinayaan kita.
I'm fine, I'm fine, I'm fine.
Yan ba ang fine? Kasi inom ka. Hindi mo naman pala kaya.
Nagkaselos kasi ako, okay?
Lasing ka lang. Pahinga mo na yan.
Sandali. Hindi na ako magsisinungaling. I'm falling in love with Cha.
Alam mo, hindi ka naman niya masisisi na may nararamdaman ka for Cha.
I know.
But you are right.
Dapat nung una pa lang naging honest na ako sa kanya. Wala, hindi ko mapigil to eh. I thought I could, pero hindi.
Matt! Thank you. Based on Dad's directives, I'll be taking over the project now.
Ang mga ibon na lumilipad. Reysa na ba? Ano bata ka? Bakit wala ka ring ulam? Ay mahal ng Diyos. Baho mo, ang dumi-dumi ng suot mo. Tutuhin ka ba?
Wala ka bang baon?
Busog na po ako. Madami ko pong kinakain sa bahay. Huwag ka nang malungkot.
Masusunog tayo lahat dito. Ano nangyari yun?
Paano ba ang maging isang ina?
Masaya ako sa pagmamahal ng tito mo. Pag nawala yun, ay, hindi ko kaya, mamamatay ako.
Pepe.
Nanay, hindi naman ako, diba?
Ito si Winter kumakain kanina.
Mahal ako ng mama ko! Inaalagaan ako ng mama ko!
Ano nangyayari dito? Grace Banal?
Madaling maging ina.
Yan. Kumain na ka tayo. <laughs> Mabait po yan. Aliw na aliw po ako dyan sa mga yan.
Mahirap magpakaina.
Napaka
Tayo, hindi natatapos sa pagtuturo yung obligasyon natin.
ano nila sa akin.
Lagi pa nila ginagawa yan sa'yo.
Nagpapakandong pa yan sa akin.
Siyempre, lahat naman ng magulang ganun, di ba? Hindi ko sinasaktan kagaya ng sinasabi ng teacher na to.
Kakalungin ko siya. Magiliw sila.
Based on the Japanese hit series, Mother.
Okay? Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, no? Ang inyong kaibigan
Teacher, ba't nila ako tinatakot?
na
Ba't ako nga ako?
katatapos lang kumain.
Yung nanay ko ba?
Ang bigay ng Panginoong Diyos. Amen. Like, like, like. Share and share.
Mapapanood mo na ng buong-buo ang kwentong mas tuturo sa puso ng bawat Pilipino.
Kaya mga nasharean, share nyo po sa iba. Malay ninyo, makapulot ng aral.
Pinaghahanap pa rin yung isang barko sinasabing nahulog sa dagat kahapon. Inaalam pa ng mga otoridad kung ano ang totoong nangyari kung sadyang aksidente.
Sige, nga dito na lamang po ako. God bless us.
Hindi ko lang bunganga mo.
Nawa datnan kayo ng video ito, nasa maayos na kalagayan.
Pwede ba kayo makausap?
Yan bang gusto mong palabasin?
Bye-bye.
Nakasalanan ng nanay.
Bye-bye. Bye-bye.
Hindi mo alam ang bawat sakripisyo at
<laughs>